Sa dugang nga balita mga kapuso, makaupod nato liwat si John Sala live sa Barangay San Pedro Molo, Iloilo City.
Iloilo Police Provincial Office may mga namonitor na nga mga persona nga posible sa likod sa pagpalapta sang illegal nga droga sa probinsya sang Iloilo. Yaring balita nga aton gintutukan. Dakop sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sang Guimbal Police Station Drug Enforcement Team ang drug surrenderee kag presidente pa mismo sang grupo sa mga drug surrenderee nga ginkilala kay alias Tisoy. Nakuha sa iyang lima ka gramo sang suspected shabu nagabalor sang treinta y cuatro mil pesos. Suno sa Guimbal Police, sobra duha ka semana na nilang ginamonitor ang subject antes ginpatigayon ang operasyon kag makapila ka beses man gintuyo nga i-operate antes tigayon nga nadakpan. Sa pagpangusisa sa kapulisan, mga kasimanwa man sining iya parokyano. Nangin madanlog man apang tigayon nga nadakpan ang ginakabig high-value individual kag I P P O target priority sa illegal drug trade nga ginkilala kay alias Edmond sa operasyon sa Barangay Maliao, Pavia, Iloilo. Nakuha sa iyang ginabanta one hundred ninety grams sa suspected shabu nga nagabalor sang malapit one point three million pesos. two thousand sixteen sang napreso ng suspect sa kasubong man nga kaso. Suno sa otoridad, hindi lang sa banwa sang Pavia nag-ooperate ang suspect, kundi pati man sa makaiping nga kabanwahanan. Halin sa nagpungko nga O I C sang I P P O si Colonel Bayani Razalan, hugot ang pagpahanumdum sini sa mga chief of police angot sa kampanya kontra droga. Apang aminado ini nga tubtob subong, madata sa gihapon ang ilegal nga droga sa probinsya. Gani paandam sini sa mga chief of police nga hindi ini magkataka nga magpatuman sang one strike policy sa mga mapaslawan nga maaksyonan ang problema sa droga. Sa piyak sang binulto nga supply sang droga nga nakumpiskar, wala man suno kay Razalan sang dalagko nga drug group sa probinsya, apang mayara na sa mga ginakabig balantayan nga persona.
Actually, marami tayong na-generate na target personalities na, na yun na yun ang ano yun, yun ang concentration ng mga tropa natin, ibinigay natin yung mga specific na pangalan at yun na ngayon yung tinatrabaho ng ating mga uh, drug enforcement units.
Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.